Bago ako bumalik ng school, magtatanong tanong ako kung magkano yung gulong nila sa Aerox. Kasi bala kong palitan na yung gulong ko eh. Marami na kasing mga, mga hiwa-hiwa. Manipis na rin talaga yung aking gulong. 2 years na ata eh. Kasi nakuha ko to 2021 eh. September 22 ba ngayon? Oh, 2 years na siya. So, yun na itong aking motor so kailangan na nating palitan ng gulong kawawa naman ito dito tayo sa Michelin anong tayo kami pang Aerox na ligid ma'am mm. gusto mga brand din. yan yung... atras? atras lang atras 47 14 Kinabaratuhan na to journey. Journey? Mm, kini baik kenapa bertuhan amok yeah. dia yang journey Journey 147 2035 2035 dayo ini kenapa bertuhan amok lah ni biraber 1426 oke siti na? asal nombor biraber mam oh biraber mam ah, biraber ona oh, sogodana lagi tahu kan nih jubles pot jublesnya katong michelin ini mau pila among michelin 140 yang mahal 6000 michelin tolong lang ko 26 eh thailand ya siap tapi ini thailand ni dai nang napa napa dilain pereli tagpila pot wala mi pereli nga para ni amo uh, na 500, 500 ah, Alam mo oh, uh, Ang Pirelli, 5,000. Ang 6, Michelin 6,666. 6,645. Katulad Less 20, 6,645 less 20. 20 Oh, 20 discount. 5,360. 5,300 na lang ang, ang Michelin. 5, 6, Nasa ang Michelin diyan ma'am? Pwede makita? Pinakalay ko ano? Ini, ini. Ano yung nila kay gay? 2 years, 3 years. Mas ilagyo ko yung buhay. Ini, may lang pinanita. O ba? May isa nga. Kaya magay karta. Ini na bang yung presyo? Oo ba? Kaya nga Kaya kung sa barato ng buka, pila rata po, mag-ilid na buka kay... Kani? Kani, less ni. Oo, pinakasulid yun na siya. Pino galing? 5 5.3 5.3 60 Sige, kwarta te Dito na lang yung Kato na lang one? Ang mahal ng gulong Walang ngayayan 5.3 Discounted na yung mga sira Kasi original price nya daw 6.6 Ang brand ni Chilin 20% discount Nasa 5.3 na lang Tapos meron dong isa Meron dong isa na Thailand 2.6 Pwede na na. Tapos mayroon pang isa na China. 2, 3. So, 2, 3. 2, 6. 5, 3. Saan First time kong bumili ng branded eh. Ngayon. One eternity later. Ano na lang ang lasa? Oo, eh? uh, mga isa. isa. Sige te, gano'y akong palitan te. Alright. So, nakabili na tayo mga sir ng gulong sabi ni ate ito daw yung pinakamagandang gulong sa balat ng lupa <laughs> ang mahal naman kasi 5.3 discounted ng 20% nabudol na naman tayo nabudol na naman tayo